Wow, ang ganda ng ulap oh. Minsan, ang naisip kong ilusyon sa ulap, puso. Habang tumatagal, naghihiwalay sila. Ano pang nasa isip niyo dyan? Ah, naghahalikan na aso at pusa. Oy, ang ganda ng ulap. Habang tumatagal, parang nagmumukha na siyang nagmumukha na siyang asong may mata. Muka. Ayan. Ano pa napapansin niyo? Oh. Nagiging ano na siya. Asong puti. Oh, nabubura. Parang isang pangarap na lang yan ah. Pabura na ng pabura. Ayan. Habang tumatagal yung pangarap mo, nabubura na. Ayos. Pansinin mo yung ano, ulap. Parang puso. Gawin mo ilusyon ang iyong isip.
Ha? Yo?
Putang ina mo, malis ka na. <laughs> Aray!